Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update tayo dito sa ating talong mga kagulay. Uh, simula nung pagka-pruning niya mga kagulay, mga nasa thirteen days na. Simula nung minay-pruning natin mga kagulay. Kung mapapansin nyo noon mga kagulay ay di pa siya makapal. Ngayon, ito na yung sinasabi kong kalalabasan niya mga kagulay. Ayan, kumapal na siya ng kumapal dyan mga kagulay. Yan, pati ito, uh, kukuhanin din natin to, itong mga ganito mga kagulay. Pag ano na, kukuhanin natin. Yan, may mga bunga na mga kagulay. Ayun. Yan. Ah, sa totoo lang mga kagulay, ngayong araw din to ay nag, ano, kinuha namin yung mga sumayad na mga kagulay sa plastic. Kaya kung mapapansin niyo yung mga unang bunga niya na yung mga ano, ano, may mga nagguntingan na mga kagulay. O, yan, oh, bagong gunting. Kinuha na rin namin mga kagulay. Hindi pa sana namin kukuhanin kaso sumasayad na siya mga kagulay. Ang plano pa sana ay bukas, Biyernes. Kasi ang harvest talaga dito mga kagulay, ang pagitan ay four three, three four four three, ganun mga kagulay. Ibig ko sabihin na uh, Biyernes, bilang ka ng tatlo, Sabado, uh, Sabado, Linggo, Lunes. Tapos bilang ka ulit ng apat, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ganun ang harvest dito mga kagulay. Ah, marami naman siyang bulaklak mga kagulay. Ano. Ah, titignan natin yung mga ano, yung mga unang seleksyon mga kagulay. Hindi pa, yan, hindi pa nga nila kinuha to. Malaki na to sa Lunes mga kagulay. Ah, gagalain ko na yan mga kagulay. Kumbaga titignan ko. Ah, kumbaga katapos nilang mag ano, sabihin na natin first harvest mga kagulay. Gawa nga ng uh, first harvest nga naman talaga kasi kumuha na, nag-harvest na mga kagulay. Pero ito, ito dapat to mga kagulay, update doon sa ano, sa tracing araw simula nung piniruningan mga kagulay. Ayan siya. Yan, di pa nga kami nakakapagtali mga kagulay kasi maraming ang gawa dito sa ano, sa farm. Meron pa doon sa Ampalaya, nakatanim na rin sa Ampalaya mga kagulay. Hindi pa rin ako nakapag-vlog doon. Hindi ko na na-vlog yung pagtatanim, yung sa uh, upo mga gulay. Nandun din, papakita ko rin sa inyo. O kaya gagawa na lang ako ng panibagong video niya mga kagulay. Ayan. Yan na yung ating talong. Mga hanggang hap, malapit na kapag nakatayo ako dito. Kasi ito halos hanggang hanggang dyan ko. Wala naman hanggang tuhod. Pero kapag tumayo ako dito, halos hanggang balikat ko na yung talong natin mga kagulay. Yan, ito yung mga hindi na grass cutter dito mga kagulay. Papagrass cutter natin yan. Para kapag nagtali ay maano na mga kagulay. Kaya medyo madamo dyan mga kagulay. Yan, yan yung mga bulaklak niya mga kagulay. Bale ito, twenty-two. Nasa forty-five days na nga to mga kagulay. Nasa forty-five days na. Ayan. Ayan siya. Titignan natin yung hinarvest nila mga kagulay kasi may mga pangilan-ngilan na silang hinarvest. Kaya ipapakita ko na rin sa inyo. Ito nga, dapat kinuha na nila to mga kagulay. Gawa ng ano, sa Lunes pa ang ano. Sa totoo lang mga kagulay, na pasukan to ng mites. Kaso ang ginawa namin, ay bakit may tubig dito? Ito easy.
Ah, kaya pala nawawala yung ano. Ito, ito yung ano na, yung hinarvest mga kagulay, yan. Yan. Bali ang ano na to, itatitle na lang natin to. Unang harvest. Kasi meron na, marami-rami na siya mga kagulay, ano. Bali ito, nung binilang ko mga kagulay, di ba nga ito ay five thousand. Uh, wala namang sara, di naman saradong five thousand, no, sa four nine. Basta mga twenty-one lang yata ang kulang para mag five thousand noong tinanim. Pero ngayon, siyempre, meron din natin na sabi na mabubuhay lahat. Ang binilang ko talaga siya isa-isa, gawa nga ng binilang ko isa-isa para alam ko yung ilalagay kong uh, cable tie mga kagulay. Sa mga bago pa lang nanonood, di alam yung sasabi, <laughs> sinasabi kong cable tie, yung kasi yung gagamitin ko dito mga kagulay para eksaktuhan lang yung bibilihin ko. Meron pa naman yung sobra dati doon para kapag madadagdagan ko, eksaktuhan lang siya mga kagulay, hindi siya masasayang. Ayan o, nandyan yung mga na-harvest mga kagulay. Ayan. Ayan. Ewan ko kung abot to ng isang daan na, kasi unang harvest pa nga lang. Ayan. <clears throat> Ayan siya. Umpok-umpok nila dyan at i... Ang plano ko dito na lang isa sa aking mga kagulay, gawa nga ng mas malapit dun sa ano, sa may kalsada mga kagulay, kaya dito na lang sa saking, hindi muna, kumbaga dito sa tumpok niya, dito na ipa-plastic mga kagulay. Papakita ko na lang sa inyo mga kagulay kung ilang plastic para maano niyo mga kagulay. Kumbaga magpa-plastic muna ako mga kagulay. Balik na lang ako ulit mamaya mga kagulay. Uh, yun nga mga gulay, dito na tayo. Nakakot na natin mga gulay, di pa namin plastic kasi uh, mag-harvest pa nga yung, yung tag-harvest natin doon sa kabila, doon sa pinaparecover natin mga gulay. Di ko na rin kayo na-update doon. Nakakapag-harvest na tayo ng ilang beses doon mga kagulay. Uh, yun nga lang, mga paunti-unti lang doon mga kagulay, hindi na maabot ng libo, hindi na ganun. Kasi paunti-unti lang na yung harvest doon. Kaya ito, uh, di nila plastic, mapapansin nyo may plastic dyan, tapos nandito na kami sa gilid ng talungan mismo mga kagulay, ano. Yan siya mga kagulay. Tapos pinapakuha ko na yung mga, kasi marami ako nakitang medyo malalaki pa, pinapakuha ko na kasi Lunes nga ang sunod na harvest nito mga kagulay. Kasi iaano na namin yung uh, Monday, Friday mga kagulay na harvest. E Huwebes ngayon, sakto apat na araw, Lunes. Pero magiging Lunes, Biyernes na siya mga kagulay. Yan, yan yung asawa ko mga kagulay. Ah, nag-harvest sila. Ito, uh, estimate ko dito kasi alam nyo naman kapag, ba kapag bago pa lang mga kagulay, unang, unang harvest pa lang mga kagulay, ay magaang siya. Huwag yung asahan na mabigat. Pero kapag yung mga pang sampung harvest ganito karami mga kagulay, mga nasa two hundred plus na to mga kagulay. Pero to, to mga nasa one hundred plus lang siguro to mga gulay, kahit gano, ganito kadami yung tumbok niya. Gawa nga ng unang harvest pa lang, mas magaan siya mga kagulay. Yan, kung makikita nyo mga kagulay, papakita ko sa inyo yung pinakano niya. Ayan.
Ayan siya mga kagulay. Ayan. Calixto F one. Ayan siya, dito na namin ano, ah, i ano kasi nandyan lang yung daanan mga kagulay, kaya dito na lang.
Timbangan pa.
Oh, kukuha na yung timbangan. Ayan, gagala ko kayo dito mga kagulay. Ayan.
Umag.
Hindi pa siya natatalian mga kagulay, baka bukas namin naman umpisan itong talian. Bukas umpisan talian kasi kung mapapansin nyo yan, naka ano na siya, nakatumba na siya mga kagulay. Kaya kailangan na siyang talian ng uh, banana twine tapos cable tie, katulad nga ng sinabi ko sa inyo mga kagulay. Kailangan talian ng cable tie. Yan siya. Ah, makikita yung mga bunga niya. Hindi pa naman marami ganong kadamihan yan. Ayan, mga bunga niya mga kagulay. Yan, nagsisitumbahan sila mga kagulay kasi may bunga kagay na to. Ano, nagsisitumbahan siya. Yan siya. Uh, tatanungin niyo anong gamit ko na abono, yung pa rin sixteen twenty. Kagahapon kami nag-abono mga kagulay. Kaya uh, sixteen twenty pa rin yung ano, yung yung gamit ko mga kagulay. Pero sa susunod ay Yara na ang gagamitin ko mga kagulay. Yung Nitrabor at saka Winner. Mga kagulay, sana nga tumaas na rin yung presyo ng talong para makabawi kagad mga kagulay. Yan. Kaya kung mapapansin nyo yung dalawang taga-harvest ay papunta na dun sa nire-recover kasi ay mag-harvest sila dun mga kagulay. Yan. Bali, ika-classify ko muna yun nandun. Ako muna magka-classify. Kaya ginawa ko lang siya ng ano, dinugtong ko na yung video mga kagulay. Baka makalimutan ko na dugtungan tong video na mga kagulay. Hindi niyo na makikita yung kung ilan. Sa, sabagay, hindi niyo makikita talaga kung ilan mga kagulay. Lalagay ko na lang sa thumbnail ko mga kagulay sa video to para maano niyo kung ano. Basta pinakita ko sa inyo. Yan, tapos na sila nag-harvest. Uh, pinapakita ko na sa inyo mga kagulay ay ganyan kaumbok, katumpok mga kagulay. Ayan, yan nga sinasabi ko sa inyo mga kagulay. Kung yan eh mga sampung harvest na, kaya kahit mga sabi natin pito, kasi magkaiba kasi kapag unang harvest mo mga gulay, mas magaan nga. Katulad nga yung sinasabi ko na mas magaan. Eto, kung titignan nyo, marami siyang nakano siya. Kapag estimated ko na ito, kapag mga panglimang harvest, anim na harvest sana, nasa two hundred plus na to mga gulay, three hundred. Ganyan ka ano. Eh kaso nga unang harvest pa lang, kaya ito mga sa wa gani mao di ay nga naga wala dito ang tubig. Ayan. So yun mga kagulay, hanggang dito na lang ako siguro. Ah, hindi ko na may papakita sa inyo. Ah, ilalagay ko na lang sa thumbnail ko, nasa video na to kung ilan. Yung doon, hindi ko na rin mapapakita, nandun na sila. Pumunta na sila doon kasi mag-harvest pa. Kumbaga ito, dito lang sa bago to mga kagulay, wala pa doon sa luma mga kagulay. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag uh, pamamaraan ko sa Pagtatanim ko ng talong. Maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.